Gandang araw, this is Teacher Sheng. Ang lulutuin nating merienda ngayon ay yummy bread roll. So, tara guys, samahan niyo ako, ating gawin. Ito po yung mga ilang sangkap. Kahit anong bread ang ating gagamitin, guys, ang mahalaga dito kung paano natin i-flatten yung bread. So, i-roll po natin ng maayos ang bread. And then, at the same time, naalala nyo yung vlog ko nung isang araw, tuna ang ginamit ko. Now, mozzarella cheese and hotdog naman. And then, sinamahan natin ng breadcrumbs. Para mas yummy, mas malutong po yan pag ito ay dinip fry na natin. Ayan, mainit na ang ating mantika. So, ilagay na natin ang ating bread rolls. Yan. Hanggang ito ay maging golden brown, ihango na natin. Ayan, luto na po ang ating bread rolls. Yan. Tara, tikman natin. Sobrang crunchy. Ayan. Yummy, yummy. Thank you for watching. Please subscribe my channel, my FB Reels. Please like, comment, follow, and share.